Nang itayo ang Central Luzon Link Expressway o CLLEX, mas nalubog sa utang at baha ang mga magsasaka sa Nueva Ecija. Ayan, i-correct natin yung title. J-Tang pala yung nakasulat. Sorry. Utang yun dapat. Sige, ang istorya pong ito ay istorya ng isang magsasaka na ang pangalan ay si Tatay Deng. Matagal na po siyang rice farmer dyan sa bayan ng Aliaga. At isinulat po itong story na ito ng ating kaibigan na si Raizza Bello para sa Pinoy Weekly at sa Bulatlat. Ayan. Sige. Bahagyang tiningnan ni Bernardo Trinidad ang maputlang palay na kanyang pinitas. And I quote, sabi niya, "Sa pagsasaka, hindi ka sigurado hanggang nasa sako na dahil hindi na maaaring ibenta ang binahang palay." Isa si Trinidad sa daan-daang magsasaka na nawalan ng ilang bahagi ng lupang sakahan dahil sa pagtatayo ng Central Luzon Link Expressway o CLLEX Phase 1. Isang proyekto ng pamahalaan na may humigit kumulang 30 kilometro mula sa mga probinsya ng Tarlac hanggang sa Nueva Ecija. Tulad ng maraming apektadong magsasaka, nanlulumo si Trinidad sa paglala ng baha sa mga natitira nilang palayan, bunga ng itinatayong imprastraktura. Ang pagkasira sa kalikasan tulad nito ang naglulubog sa kanila sa mas malalim na utang. Isa itong pamilyar na siklo mula sa sitwasyon ng pambansang pamahalaan hanggang sa mga komunidad. Habang tumataas ang utang ng Pilipinas mula sa mga proyektong pinondohan ng ibang bansa tulad ng 11.8 billion CLLEX project, napipilitan naman ng mga magsasaka na palaging mangutang para maitaguyod ang kanilang pamilya at kabuhayan sa araw-araw. Kilala si Trinidad bilang Tatay Deng ng kanyang mga kamag-anak at mga kapitbahay. Nagsimula na siyang magsaka noong 21 taong gulang pa lamang sa Aliaga dito sa Nueva Ecija dahil napilitan siyang huminto sa pag-aaral. Hindi na kaya ng pamilya niya na pagtapusin siya sa paaralan dahil sa kahirapan. Sa kabila ng ilang dekadang pagbabanat ng buto sa palayan, hindi nila kailanman naging pag-aari ang mga lupa. Sabi ni Tatay Deng, "Para kang alipin sa trabaho, malupit ang mga Kastila pagdating sa lupa." Si Tatay Deng ngayon ay 73 years old na habang inaalala Inaalala niya ang mga Kastilang asyendero at asyendera na nagmamay-ari sa mga lupang sakahan sa kanilang bayan noong 1970s. Noong ika-19 na siglo, kinuha ng mga mananakop na Kastila ang malalaking bahagi ng plantasyon ng palay at tubo na mas kilala bilang hasyenda sa gitnang Luzon. Dahil sa kasaysayang ito, naging prioridad ang rehiyon sa pagpapatupad ng repormang agraryo na naglalayong ipamahagi ang mga lupa sa mga magsasaka simula 1960s hanggang sa kasalukuyan. Bagaman nagsikap si Tatay Deng na makuha ang mga opisyal na dokumento, hindi siya kailanman nagkamit ng formal na titulo sa lupang kanyang sinasaka. Hindi niya nakita ang pangangailangan para rito. Hanggang sa mabalitaan niya noong 2015 ang pagtatayo ng isang national expressway sa gitnang Luzon. Ibinahagi ng mga lokal na magsasaka na nakausap ng Bulatlat na sila ay inabisuhan lamang tungkol sa proyekto at hindi nagkaroon ng tunay na konsultasyon hinggil sa imprastraktura. Sabi nila, hindi nila ito pwedeng tutulan dahil sa ilalim ng batas, isa itong proyekto ng pambansang pamahalaan. And I quote, "Sinabi lang sa amin, dadaanan ang lupa at nangakong babayaran kami," sabi ni Tatay Deng. Bahagi ng Build, Build, Build program, katuwang ang Department of Public Works and Highways o DPWH, layunin ng CLLEX na pagaanin ang trapiko, padaliin ang access sa mga food baskets at magsilbing daan para sa turismo sa iba't ibang rehiyon. Noong Marso 2010 ay nakakuha na ng Environmental Compliance Certificate o ECC ang proyektong ito at nagsimula ang konstruksyon noong 2016 pa lamang. Nagpatuloy ang proyekto sa kabila ng daan-daang pamilya at magsasaka na mapapalayas, lalo na sa Aliaga na umabot sa 432 lote ayon sa datos ng DPWH noong September 2024. Ang kawalang ito'y aabot sa 104 na ektaryang lupain kung saan karamihay mga sakahan. Sa ilalim ng batas na Right of Way, maaaring kunin ng gobyerno ang pribadong ari-arian para sa pampublikong gamit at nararapat na mabigyan ang mga apektadong may-ari ng lupa ng agaran at sapat na kompensasyon. Pero tulad ni Tatay Deng na nawalan ng 6,122 square meters ng sakahan para sa expressway, marami pa rin ang hindi nababayaran dahil sa kakulangan ng mga government requirements tulad ng titulo ng lupa. Ipinaliwanag naman ng DPWH Unified Project Management Office o UPMO ang proponent ng CLLEX. Nakabahagi rin sa prosesong ito ang mga lokal na pambansang ahensya ng pamahalaan na may kaalaman at kakayahang ayusin ang mga isyu sa lupa. Bagaman kinilala nila na mahirap matapos ang mga requirements, kinakailangan itong sundin dahil itinakda rin ito ng batas.
Higit 100,000 at 2 taon na ang inilaan ni Tatay Deng para lang maproseso ang kanyang sariling titulo. Hanggang ngayon, naghihintay pa rin siya ng balita tungkol sa mga isinumite niyang requirements noong 2022 at palaisipan pa rin kung kailan niya na makukuha ang kompensasyon. Dahil matagal at mahal ang proseso para sa mga magsasaka, kadalasay napipilitan silang tanggapin ang halaga ng lupang itinakda ng pamahalaan o kaya'y sukuan na lamang ang pagkamit ng makatwirang kompensasyon. Ayon kay Jobert Pahilga, abogado ng Sentro para sa Tunay na Repormang Agraryo o SENTRA, ito ay isang non-government organization na matagal nang nagbibigay ng libreng tulong sa mga magsasaka at mga katutubo pagdating sa mga isyu ng lupa. Hindi bababa sa 5 taon ang karaniwang itinatagal para makakuha ng kompensasyon ang mga magsasaka. Dagdag ni Pahilaga, ito ang hirap na hinaharap para sa mga mababang halagang lupang sakahan tulad ng sa Aliaga, kung saan ang mga apektadong magsasaka ay binabayaran lamang ng 135 pesos bawat metro kwadrado ng lupa ayon sa mga nakalap na dokumento. Ngunit, and I quote, "Minsan, hindi alinsunod ang pag-unlad sa kalikasan." Yan ang sabi ay sa Ingles ni Engineer Manuel Monfort, isa sa mga project engineer ng CLLEX mula sa DPWH UPMO. Ibinahagi niya na hindi maiiwasan ang pagkasira ng kapaligiran kapag may mga imprastrakturang itinatayo. Sa kaso ng expressway, aniya, pinili nila ang lugar na may mas maliit na pinsala batay sa mga paunang pag-aaral. Ngunit sa ibang pamilya at magsasaka ng Aliaga, higit na malaki ang naging epekto ng pagtatayo ng CLLEX kumpara sa mga panganib na napag-aralan. Lalo na't lumala ang pagbaha sa kanilang mga lugar at sakahan at ayon sa kanila, umaabot ng tuhod ang pagbaha kapag sunod-sunod ang pag-ulan ng 3 araw, dahilan para malunod ang mga palay. Ipinaliwanag naman ni Engineer John Larry Bautista, Acting Municipal Agriculturist ng Aliaga Municipal Agricultural Office o MAO, na ang palay ay isang water crop kaya naman mahalaga ang pamamahala ng tubig sa mga sakahan. Ayon dito, kapag sumobra ang tubig, magiging pabigat ito sa mga pananim at magsasaka. Maaari rin itong magdulot ng sanga-sangang epekto sa dami ng ani, presyo ng palay, kita ng magsasaka at lokal na ekonomiya. Tama yon. Ito ang mga mahihirap na realidad na pinatindi pa ng pagtataguyod ng bagong expressway. Isang buhay na puro utang kung saan hindi matakasan ng mga magsasakang tulad ni Tatay Deng.
Ayon kay Tatay Deng, I quote, "Lahat ng pagsasaka ko ay utang. Bago ka maglamas ng putik, may utang ka na." Sa bawat panahon ng anihan, kinakailangan ni Tatay Deng ng humigit kumulang 50,000 pesos para sa produksyon. Kadalas ay binabayaran niya ang kanyang mga utang sa mga traders gamit ang naaning palay o di kaya makikiusap na bigyan pa ng higit na oras upang makabayad. Inihalintulad niya ang pagsasaka sa pagsusugal. Paliwanag ni Tatay Deng, lumulobo ang kanyang utang dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga kasangkapan, mabilis na pagbabago ng klima at ang mura at pabago-bagong presyo ng palay. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, ang presyo ng isang kilo ng palay sa gitnang Luzon ay tumaas lamang ng humigit kumulang 6 pesos simula 2010 hanggang 2023. Ibig sabihin, 38.73% lamang ang itinaas ng palay bawat kilo sa loob ng nakaraang 14 na taon, sa kabila ng pagtaas ng presyo sa produksyon. Nakita rin sa datos ng Aliaga Mau na mayroong pagbaba sa ani ng palay mula 2021 hanggang 2024. Ito, masaklap ah. Pakinggan nyo. Dati, ang mga magsasaka ay umaani ng 100 kaban kada ektarya sa anihan. Pero ngayon, 35 kabans na lang ang kanilang naaani. Ipinaliwanag ni Bautista na ito ay dulot ng iba't ibang bagay tulad ng kakulangan ng tubig, yan, dahil sa El Nino, nasisi na naman si El Nino, mga bagyo at biglaang pag-ulan. Kung patuloy na hindi magiging epektibo ang pagkontrol sa baha, aniya ay lalala pa ang sitwasyon na maaaring makasira sa ekonomiya ng munisipalidad. Bilang tugon sa isyu ng pagbaha, sinabi ng DPWH UPMO na sapat ang mga naitayong drainage systems na sakop ng ROW o yung right-of-way limits ng CLLEX. Sapat nga ba? Iminungkahi rin nila na may pangangailangan pang ayusin at imintina ang sistema ng tubig sa buong probinsya para maayos ang krisis sa pagbaha. Sa panayam ng Bulatlat sa mga opisyales ng Aliaga, anilay kailangan ng mga pag-aaral upang tunay na maintindihan ang kasalukuyang problema sa pagbaha, ngunit dapat ding kilalanin na magkaiba ang mga natukoy na panganib sa aktwal na epekto. Sa hinaharap, mungkahi nila ang mahigpit na koordinasyon at paggawa ng pulisiya sa pagitan ng pambansa at lokal na pamahalaan upang mapaigting pa ang preparasyon sa mga nakaambang epekto at isaalang-alang ang iba pang alternatibo ukol sa proyekto.
Bahagi ng agrikultura ang imprastraktura dahil kinakailangang makarating ng pagkain sa mga consumer. Yan naman ay ayon kay Dr. Ted Mendoza, isang siyentista at founder ng Magsasaka at Siyentipiko para sa Pag-unlad ng Agrikultura o Masipag. Ito ay isang organisasyon na pinangungunahan ng mga magsasaka, people's organizations, NGOs at iba pang siyentista na naitaguyod noong 1980s para tugunan ang lumalalang krisis sa bigas sa bansa. Pero iginiit ni Mendoza na ang Pilipinas ay nahuhuli pagdating sa mga sistema ng transportasyon kaya maraming komunidad at likas yaman ang negatibong naapektuhan ng mga proyektong imprastraktura. Dagdag niya, sa kabila ng pagiging, quote, artery of development ng mga kalsada na nagbibigay daan sa iba't ibang lugar at nag-uudyok ng paglikha ng mga establishmento, ang mga tren ang mas mura, mabilis at episyente sa enerhiya. Bakit pinabayaan ng mga train networks natin in favor of expressways? Ang malaking nagpopondo sa atin ever since ay Japan. Ano naman ang mga produkto na magbe-benefit sila kung tutulungan tayo? Binigyang diin ni Mendoza na ang pagtatayo ng mga expressway ay para makapagbenta ng marami pang sasakyan ang Japan. Oh, makes sense, di ba? Isang negosyo na ginagawa rin ng United States at China tuwing nagpopondo ng mga imprastraktura sa iba't ibang mga bansa. Sa iba pang mga bansa. Sa pagsusuri ng mga datos mula sa National Economic Development Authority, isa ang Japan ang nagpondo rin ng CLLEX sa mga nangungunang bansang nagpapautang sa Pilipinas upang makapagpatayo ng mga imprastraktura nitong nakaraang 10 taon. Bagamat makikita ring tumataas ang pondo para sa mga proyekto, lumulobo naman ang porsyento ng utang ng Pilipinas kumpara sa gross domestic product nito na umabot sa 57.72% noong 2022 batay sa datos ng International Monetary Fund. Higit pa sa patong-patong na problema sa ekonomiya at kalikasan buhat ng mabilis na urbanisasyon, malaki din ang epekto ng malawakang conversion ng lupang sakahan sa seguridad ng pagkain sa bansa, babala ni Mendoza. Nananatili ang gitnang Luzon bilang pangunahing producer ng palay sa buong Pilipinas. Tinagurian ang probinsya ng Nueva Ecija bilang rice granary na may kakayahang mag-ambag ng 49% sa average taon-taon sa kabuuang produksyon ng rehiyon netong nakalipas na 2 dekada ayon sa datos ng PSA. Pinapakita rin ng datos o trend na mayroong pagtaas sa produksyon ng palay sa rehiyon. Ngunit paliwanag ni Mendoza, hindi nagpo-produce ng sapat na pagkain ang bansa para sa lumalaking populasyon. Ito ang sitwasyon sa gitna ng lumiliit na bilang ng mga lupang sakahan at krisis sa klima, kung saan naiiwan ang mga magsasaka sa mas malalim na utang at magsimula uli tuwing nasasalanta ng ulan o init ang kanilang mga ani, dagdag nito. Ngayon, ganito na ang araw. Ganito na ang mga araw ni Tatay Deng. Gigising bago pa man sumikat ang araw, iinom ng mainit na kape, sasakay sa bisikleta at pupunta sa pinakamalapit na palayang katapat ng kanyang lupa. Ipapark niya ito at maglalakad ng kaunti sa sakahan para makarating sa sarili niyang palayan. At doon ay magpupunla at aalagaan ang kanyang mga pananim. Pagkatapos nito, aakyat si Tatay Deng sa CLLEX. Tatawirin ang bakod at kalsada nito upang makarating sa kabilang lote ng natitira niyang sakahan. Araw-araw niya itong ginagawa sa kabila ng kanyang edad. Lagi siyang nangangamba kung bubuhos ba ang mga ulang sisira uli sa kanyang mga pananim. Iniisip rin niya, mas mahihirapan silang magsasakang makapunta sa mga nahating sakahan kapag humaharurot na ang mga sasakyang bumibiyahe sa expressway. Isang linggo bago mailathala ang ulat na ito, sinuong muli ni Tatay Deng ang binaha niyang sakahan dulot ng Super Typhoon Pepito o yung Manyi, ang ika-16 na tropical cyclone ng Pilipinas nitong 2024. Pangatlong beses na itong nangyari sa kanya ngayong taon, pero sa pagkakataong ito, nakahinga si Tatay Deng dahil nakapag-ani na siya noong Oktubre bago pa man bumagsak ang ulan. Sa kabila nito, nananatili pa rin ang kanyang pag-aalala sa mga paparating na utang, lalo na sa pagbabalik saka sa Disyembre. Para kay Tatay Deng, batay sa daloy ng mga baha sa kasalukuyan, maaaring may mga mas malubha pang mangyari. Aniya, ngayon ay palayan pa lamang ang binabaha, pero kalaunan maaaring malunod na rin ang bayan ng Aliaga at iba pang mga baryo. Diin niya, hindi natin alam kung ano pa ang pwedeng mangyari sapagkat ang panahon na nga ang nag-uutos. Ayan. Yan po ang istorya ni Tatay Deng at nabuo yung ulat na yan sa tulong ng Earth Journalism Network ng Internews bilang bahagi ng Media Action on Sustainable Infrastructure in the Philippines Project. Original po na nailathala ito sa wikang Ingles sa bulatlat.com.
Radyo Natin.